May mga nagsasabing boxing fans, boxing expert na dapat daw lumabas ng Japan si Naoya Inoue para masumikat pa o para patunayan na siya talaga ay matindi. Pero baliktad naman po yata si Canelo Alvarez sapagkat si Canelo po mga amigos na ubod ng sikat at tinatawag na face of boxing, eh gusto naman pong lumaban sa Japan. Although rumors pa lang po ito mga amigos, pero galing po sa mga trusted source natin ang balita. At isa nga po si Salvador Rodriguez ng E S P N Mexico sa nagsasabi na may mga pag-uusap na nga daw po ngayon na nais isagawa ang susunod na laban ni Canelo Alvarez sa bansang Japan at posible daw po na magsama sa iisang boxing event si Canelo at the Monster Naoya Inoue. Actually, dati nang lumabas ang balitang ito mga amigos mula sa panayam kay Eddie Reynoso, ang manager at trainer ni Canelo. Pero dahil lumutang ulit ngayon, ibig kayang sabihin nito na umuusad na ang negosasyon? Ito nga po ang sabi ni Salvador Rodriguez. It looks like we might get to see Canelo Alvarez have his next fight in Japan with Inoue. They will make it a joint fight. If this is true, what do you think? Sabi naman ng ibang source natin, reports suggest Canelo Alvarez is negotiating a fight in Japan. More to come. Samantala sa iba pang balita, medyo marami pong naguguluhan ngayon kung tinanggalan na ba ng W B O middleweight title si Kazakhstan Janibek Alimkhanuly. Si Janibek Alimkhanuly po mga amigos na may kartadang fifteen wins, no losses, no draws with ten knockouts ay ang Unified World Champion sa middleweight division, hawak ang W B O at I B F. Nakatakdang dumayo sa Australia sa October four kontra sa undefeated challenger na si Andrei Mikhailovich, may kartadang twenty-one wins, no losses, no draws with thirteen knockouts. Subalit sa mga fight poster at promos ng kanilang laban, sinasabi doon mga amigos na I B F World Middleweight Championship lang ang laban, hindi kasali ang W B O. Ganon din ang nakasaad sa BoxRec. Ayan po, pagmasdan, I B F title fight lang ang nakalagay. At nang silipin ko din ang mga upcoming fight sa mismong website ng W B O, wala po doon ang laban ni Janibek, hindi nakalagay. Suspecha ko dito mga amigos ay natulad si Janibek kay John Riel Casimero nang hindi makuha ni Casimero ang timbang laban kay Paul Butler at hiningan siya ng mga dokumento o medical certificate ng W B O upang magpatunay na siya ay nagkasakit talaga. Noong Hulyo dapat ang laban ni Janibek at Mikhailovich pero nag-withdraw sa laban si Janibek dahil hinimatay umano sa pagkuha ng timbang at nagkasakit. Matatanda ang hinihingian din ng W B O si Janibek ng mga medical certificate or medical testing upang malaman kung ano ang katayuan nito, kung fit ba talagang lumaban. Posibleng hindi nakapag-submit ng medical report itong si Janibek kaya't hindi sanction ng W B O ang kanyang susunod na laban sa October four at posibleng matulad din kay John Riel Casimero na matanggalan ng W B O title. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.